Nahuli sa isang drug buy-bust operation ang nanay na ito na nagkakaedad ng 43 years old. Narito ang buong panayam kay Police Major Jerome Manahan ng Provincial Drug Enforcement Unit ng Aklan.
Drug buy bust operation, sir.
Yes po, ang magandang gabi po sa ating lahat at salamat rin sa pagpunta ninyo dito sa ating operation ngayon.
Background, sir, nitong suspect at saka ano, sir, yung transaction ba natin kanina, ano, ito lang ba yung nasa transaction o bulto ba yung nasa transaction, sir?
Sir, una-una sa lahat sir, itong si Tintin, eh naaresto na ito noong 2013, ano? Ganun pa rin, sa paglabag pa rin sa RA 9165, and after 5 years noong 2018 po, nakalabas siya, naka-avail po siya ng plea bargaining, no? And regarding naman po doon sa ating transaction kanina, yung pong buy bust money natin sa halagang 5,600 pesos, kapalit po ng isang sachet ng suspected shabu. And actually sir, sir and ma'am, yun pong original transaction natin is sa Banga talaga, no? Pero nagbago yung desisyon niya, yung isip niya, dito na tayo pinapunta dito po sa Barangay Andagao, dito sa Kalibo. And positively po na nakapag-transaction tayo, nakabili yung ating poseur buyer ng isang sachet ng hinihinalang shabu.
Hmm.
Kapalit nga po noong buy bust money natin na 5,600 pesos.
Oo.
Ilang araw to, sir? Araw, buwan, or taon, sir, na monitoring natin sa kanya, sir?
Sir, yung sinabi ko nung nakaraang mga operasyon natin, ano, lahat ng mga nahuli na natin, na mga nag-surrender dati, eh under monitoring po silang lahat. But itong si Tintin, na-monitor po natin last month na bumalik uli.
Opo.
Yun nga po, nagbebenta and gumagamit din.
Mm. Oo.
So outside Aklan pala, sir, tong illegal na droga at saka dead drop, sir, na tinatawag.
Sir, base po sa information natin, ganun nga, ano, nanggagaling sa labas ng probinsya, and apparently, na-confirm niya kanina na yung mga items, eh, kinukuha niya sa Iloilo City.
Oo.
Yes.
So ano to, sir? Classification itong suspect, sir?
SLI siya, sir, yung classification po. Is threat level individual po.
Sa body search, sir, na isinagawa natin, ilan po yung nakuha? Meron po ba?
Yes, ma'am, during body search po, naka-recover pa po tayo ng 9 pieces ng or 9 sachet of suspected shabu pa rin.
Mhm. Oo, ilan po yung ano nito, yung value po, street value?
Value. Street value, sir. Itong lahat sa 10 agad, sir, sa kabuuan.
Estimated po natin.
Siguro po, estimate natin more or less 4 grams ito lahat at yung presyo niya aabutin siguro ng mga 32,000 pesos, more or less.
Okay, oo. So standard na yun, sir?
Yes po, yes sir.
Okay, oo. Sa ngayon, sir, itong subject, sabi niya 3 months ago siya na naggamit ng illegal drug. So, pag pina-drug test ba natin, sir, positive pa rin daw kasi 3 months ago na daw eh.
Well sir, we will check ano. Hindi naman natin masasabi kung talagang 3 months ago pa siya talaga gumamit kasi ang sabi niya nga kanina, gumagamit siya.
Mm.
So we will check kapag na-subject natin siya sa drug test at lumabas po yung resulta. So malalaman natin Section 15 for use of illegal drugs.
Mm. Using. Oo.
Yes.
So
Sir, you did mention po kanina na nagbebenta at gumagamit po siya, no? Pero saan po siya, sir, nagdi-dispose ng kanyang mga nakukuhang mga drugs doon po sa Iloilo City?
Yung mga
Saan niya po dinadala dito sa probinsya ng Aklan, sir?
Sir, actually sir, itong si Tintin, taga Barangay Pagsanghan, dito po sa bayan ng Banga, ano?
Mm.
Mm.
And sa ating information, yun nga po, yung transaction natin kanina, doon sa Barangay Pagsanghan.
Hmm.
Doon mismo kung saan sila umuwi ng kanyang pamilya.
Hmm.
At yun nga po, dahil nga nagbago yung plano, lumipat dito sa Andagao, Kalibo, and yung pala, yung inuwi niya dito sa Andagao, eh bahay ng magulang niya.
Okay, oo.
So, dito siya sa Banga and then nag-stay rin siya dito sa Kalibo.
Oo.
And regarding naman po doon sa katanungan ninyo na saan
Mm.
Saan siya
dinadala, ano, yung mga items na according to her, eh galing sa Iloilo, dito sir, dito sa bahay niya,
Mm.
Mm.
dito sa Kalibo, kasi siyempre ang parokyano, depende nga kung saan ang napag-usapan na lugar, kung saan yung transaction,
Mm.
Oo.
doon siya pupunta or pupunta yung mismong parokyano.
Parokyano. Oh, ano mostly, sir, parokyano nitong ano sir, ano ba, ano yung mga mostly binibigyan nito?
Mga pinagbebentahan niya.
Sir, kasi kapag ganitong mga nagbebenta, ano, definitely yung mga customer nito, pinipili niya na rin, no?
Mm.
Yung trusted rin nila.
Mm.
But syempre kapag may referral, ni-refer siya ng dati na niyang customer, so posible nagbebenta siya sa mga ganon.
So possible, sir, itong lately na mga nahuli dito sa bayan ng Kalibo, possible ba, sir, na siya yung pinagkukunan?
Sir, for the period, we will check kung sa kanya po nanggagaling yung ibang items na mga nakuha natin o na-operate natin ng mga nakaraang buwan.
Mm. Mm.
We will see, sir.
Wala pong resistance na nangyari kanina.
Okay.
Wala naman, sir, kasi yung nangyari kanina is lumabas siya dito,
Mm.
And syempre yung kanyang cover, ano, may dala-dala siyang plastic na may lamang tinapay.
Mm.
At yan naman po yung base na rin sa impormasyon natin, ano, sa mga report na natatanggap natin na yung style niya, kunwari lang bibili siya ng kape, bibili ng tinapay, pero yung laman na kasama, yun ang shabu
Oo. Oo. May kasama.
Oo.
Hmm.
na order ng kanyang mga parokyano.
Oo, kasi nakita natin doon kanina sir, nakaipit sa twin pack na yun na kape, tsaka inamin niya rin mismo na ibebenta niya yun sir sa katransaksyon niya ngayong gabi.
Hmm.
Yes sir, tama po, ano, kanina, yun nga sir, sa unang pagtatanong ninyo, ano, eh, hindi niya sinasabi na may transaction, but later on, inamin na niya na mayroon talagang katransaksyon siya.
Mm.
Oo.
So that justifies yung operation po natin ngayong gabi.
So, bagong kuha niya lang ito? Paano po niya ito nakukuha galing sa labas po ng probinsya?
Sir, sa ating monitoring, siya mismo ang pumupunta sa Iloilo,
Siya pumupunta dun, hmm.
Mm.
siya mismo ang kumukuha doon at saka babalik siya dito sa Aklan.
Hmm. So, kakagaling niya lang?
Tapos siya rin mismo yung nagbebenta, sir?
Yes, yes sir.
Kakagaling niya lang nitong bagong kuha niya lang itong ano, supply?
Hindi po sir, itong si Tintin, according sa kanya, noong mga nakaraang araw, nakaraang linggo pa siya kumuha doon.
Hmm.
Mm.
Ah, okey.
No? And fortunately, naging successful po yung operation natin.
Hmm.
And hopefully, ito maging yung impact nito sa iba pang nag-i-engage sa illegal na droga, eh, mapaisip sila na huminto na.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Bawas-bawasan.
Yes, yes sir.
O sige sir, late ano siguro sir, lastly no, a message na sir sa mga taga-Aklan no, sa patuloy pa rin gumagamit ng mga illegal na droga sir.
Message mo po, sir, sa mga nag-i-engage sa illegal na drugs, sir.
Yes sir, uulitin ko po sa atin pong mga kababayan dito sa ating probinsya ng Aklan. Muli pong hinihingi ko ang inyong kooperasyon sa lahat ng ating mga kababayan na kung may mga impormasyon po kayo tungkol sa mga individual na nag-i-engage sa illegal na droga, gumagamit man o nagbebenta, ay maaari lamang pong pakireport sa otoridad, sa amin po, sa kapulisan o sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya sa inyong mga bayan. At ganun rin po sa patuloy pa rin mga iilang personalidad na patuloy pa rin na gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga dito sa ating probinsya. Katulad po nito, naging successful ang operation natin ngayong gabi, and we are looking forward na sa mga susunod po na mga operation natin, posible na kayo rin yung maging subject na ng ating law enforcement operation kung hindi kayo hihinto. We are consistently monitoring all of you. We have your names, that are under monitoring po.
Okay. So, si Police Major Jerome Manahan, no, sa nakapag
Sir, saan pala ito dadalhin yung subject natin, sir? After nito?
Pagkatapos po nito.
Sir, ipa-medical muna natin itong si Tintin, ano?
pahayag.
And then we will prepare yung mga documents natin and then later on, dadalhin po natin ito sa crime lab para sa drug test nga sa Capiz po, sa Roxas City, for a drug test and yung mga seized pieces of evidence po natin eh, for laboratory examination naman.
Saan po, sir? Sa Capiz po or sa Iloilo?
Okay.
Sir, thank you so much.
Police Major Jerome Manahan sa
Thank you, sir.